Dapat kanina pa pinagawa yan, Jen.
Ha?
Dapat kanina pa pinagawa.
Ha?
Ref.
Sino magawa?
Eh, manggagawa, mga dapat nag na eh.
Tao.
Oo.
Sino magawa?
Ay, siyempre, alam ay ako magawa niyan.
Baka pwede magawa nila. Gawin yung paraan.
Gagawin talaga yan. Ang problema niya, yung premium. Premium ang kailangan niyan, yung pampalamig.
Motor natin yan, motor.
Yung motor niya, nalagyan na premium.
Wala yun, yung babak natin yan.
Yung ano yan, ano, ate Jen. Ito yung sira niya.
Yung makina. Yung premium nga, yung pampalamig. Yung pampalamig.
Basta yung parang makina niya kasi dalawa yun eh. Basta yung nagpapalamig.
Yung pampalamig.
Yan yung sira. Hindi gumagana. Pero yung power niya gumagana.
Nag-charge.